Sa isang maliit na barangay sa probinsya, may simpleng pamilya na kinabibilangan ni Mang Kanor, Aling Marie, at ang kanilang kambal na anak na sina Mara at Mira. Hindi marangya ang kanilang pamumuhay, ngunit masaya at puno na pagmamahalan ang kanilang tahanan. Si Mang Kanor ay isang magsasaka, samantalang si Aling Marie naman ay nag-aalaga ng mga hayop at nagtatanim ng gulay sa kanilang bakuran. Lumaki sina Mara at Mira na magkasama sa bawat sandali ng kanilang buhay. Bagamat hindi sila identical twins, nagkakasundo sila pagdating sa mga hilig at gusto.
Mara! Laro tayo sa bukid!
Ang madalas na sigaw ni Mira habang hinahabol ang kapatid.
Mira, hintayin mo ko! Maglalaro pa tayo ng tumbang preso!
Tugon ni Mara, palagi silang naglalaro sa bukid, nagtatawanan at naglalakbay sa mga patagong lugar na tila para sa kanilang lamang. Magkaiba man sila ng itsura, magkapareho naman ang kanilang tibok ng puso at pangarap sa buhay. Sa tuwing may mga bully sa kanilang lugar, si Mara ang lagi nagtatanggol kay Mira.
Hoy! Ano ba kayong dalawa? Bakit niyo inaaway si Mira?
Palaging sigaw ni Mara sa mga batang nangaasar kay Mira.
Hala, nandito na si Mara! Tigil na tayo! Baka madala pa tayo nito!
Sabi ng isang batang lalaki habang nagtatakbuhan ang mga kasamahan niya. Isang araw, nagkaroon ng pagtatalo si Mang Kanor at Aling Marie. Marie, paano mo nagawa to? Hindi ko matanggap! Sigaw ni Mang Kanor habang nagmamartsa palabas ng bahay. Huwag ka magalit, Kanor. Patawarin mo ko! Humahagulkol na sabi ni Aling Marie. Narinig ng kambal ang away ng kanilang mga magulang. Nagtatakbo si Mara palabas para sundan ang kanilang ina, habang si Mira ay naiwan sa tabi ng kanilang ama.
Mama, huwag kang umalis! Sasama ako sa'yo!
Sabi ni Mara habang hinahawakan ang kamay ni Aling Marie. Anak, mas mabuti siguro kung magpaiwan ka kay tatay, sagot ni Aling Marie.
Hindi, Mama! Sasama ako sa'yo! Ayoko mag-isa ka!
Matigas na sagot ni Mara. Nagdesisyon si Mira na manatili sa poder ng kanyang ama.
Tay, sasama ako sa'yo. Ayokong iwan ka.
Sabi ni Mira habang yakap-yakap ang kanyang ama. Dahil dito nagkaroon ng matinding pagdaramdam si Mira sa kanyang ina at kapatid.
Bakit niya pinili si Mama? Siya ang dahilan kung bakit nagkahiwalay ang pamilya natin.
Bulong ni Mira sa kanyang sarili habang nakatingin sa malayo. Nang maghiwalay ang kanilang mga magulang, maging sila ay nagkahiwalay rin. Buong puso nilang minahal ang kanilang mga magulang kahit pa nawala na ang koneksyon nila sa isa't isa. Mula noon, hindi na muling nagkita sina Mara at Mira. Nagpunta sina Mang Kanor at Mira sa Maynila upang manirahan sa kapatid ng kanyang ama. Anak, dito muna tayo pasamantala. Magpakabait ka ha, sabi ni Mang Kanor habang tinatapik ang balikat ni Mira.
Opo, Tay. Susunod po ako sa inyo.
Sagot ni Mira. 10 taong gulang lamang sila noong nagkahiwalay. Makalipas ang 2 taon, naghirap si Mira at ang kanyang ama. Si Mang Kanor ay nalulong sa pagiinom. Kanor, lagi ka na lang lasing. Paano na si Mira? Tanong ng kapatid ni Mang Kanor. Huwag ka mag-alala. Kaya ko to, sagot ni Mang Kanor habang hawak ang bote ng alak. Napabayaan na ni Mang Kanor si Mira.
Tay, gutom na po ako,
sabi ni Mira habang umiiyak. Heto, may konting pera. Bumili ka na ng pagkain, sabi ni Mang Kanor habang iniaabot ang 5 piso kay Mira. Dumating sa punto na nagkasakit ng malubha si Mang Kanor. Halos isang taon siyang bedridden hanggang sa pumanaw na rin ito. Sa edad na 13 taon, naulila si Mira. Naiwan si Mira sa poder ng kanyang tiyahin, si Marites. Doon nakaranas siya ng mga pang-aabuso. Mira, linisin mo tong buong bahay! Utos ni Tia Marites. Opo, Tia, sagot ni Mira habang nagtatrabaho. Isang araw, sinubukan ni Mira na tumakas at umuwi sa poder ng nanay niya. Tay, gusto ko nang umalis dito, bulong ni Mira sa kanyang sarili habang tumatakbo papalabas ng bahay, ngunit lagi siyang nahuhuli. Saan ka na naman pupunta? Huwag kang tatakas! Sigaw ni Tia Marites habang kinakaladkad si Mira pabalik sa loob ng bahay. Gusto ko lang umuwi kay Mama, sabi ni Mira habang umiiyak. Ano? Wala kang karapatang umalis dito! Galit na sagot ni Tia Marites. Umaasa si Mira na isang araw ay kukunin siya ng kanyang ina at kapatid. Mama, Mara, kunin niyo na ako dito, dasal ni Mira gabi-gabi.
Ngunit bigo siyang palagi, kaya nagtanim siya ng sama ng loob at isinisisi ang lahat sa kanyang ina. Kung hindi dahil sa iyo, Mama, hindi ako magdurusa ng ganito, bulong ni Mira sa kanyang sarili. Hanggang sa ipinagbenta si Mira ng kanyang tiyahin sa mag-asawang mayaman pero walang anak. Kunin niyo na tong batang to. Wala nang silbi sa akin yan, sabi ni Tia Marites sa mag-asawa. Salamat, Marites. Alagaan namin siya, sagot ni Madam Katrina habang kinukuha si Mira. Hindi po ako alila, bulong ni Mira sa kanyang sarili habang umiiyak. Noong una, ayaw ni Mira na ibenta siya. Sa murang edad niya, hindi niya maintindihan ang mga nararanasan niya. Bakit kailangan kong umalis? Gusto ko kay Mama. Iyak ni Mira habang nagkayakap kay Tia Marites. Hindi na kita kailangan dito. Sumama ka na sa kanila. Galit na sagot ni Tia Marites. Naging mailap siya sa simula sa bagong pamilya na kumupkop sa kanya. Ayoko dito. Gusto ko kay Mama. Paulit-ulit na sabi ni Mira habang umiiyak. Anak, hindi ka namin sasaktan. Kami na ang bagong pamilya mo, sabi ni Madam Katrina habang niyayakap si Mira. Dinala siya ng mga ito sa Amerika. Mira, pupunta tayo sa Amerika. Doon ka na titira, sabi ni Ginoong Sergio habang hinahawakan ang kamay ni Mira. Doon nagsimulang maging bukas si Mira sa bago niyang pamilya nang minsan niyang narinig ang mag-asawa na nag-uusap. Katrina, paano natin makukuha ang loob ni Mira? Napakailap niya, sabi ni Ginoong Sergio habang malungkot na nakatingin kay Mira. Hindi ko rin alam, Sergio. Gusto ko lang siyang mahalin, sagot ni Madam Katrina habang humahawak sa kamay ni Ginoong Sergio. Noong tinanggap na ni Mira na iyon na ang naging buhay niya, natuwa ang bago niyang mga magulang. Salamat anak, at natanggap mo na kami, sabi ni Madam Katrina habang niyayakap si Mira. Salamat po sa pag-aalaga sa akin, sagot ni Mira habang humahalik sa pisngi ni Madam Katrina. Binibigay sa kanya ang lahat ng gusto niya. Mira, gusto mo ba ng bagong damit? Tanong ni Ginoong Sergio habang inaabot ang credit card kay Mira. Opo, Daddy. Salamat po, sagot ni Mira habang kumikislap ang mga mata sa tuwa.
Paunti-unti, na-realize ni Mira na maganda na rin ang naging kalagayan niya. Mommy, buti na lang dito ako napunta, sabi ni Mira habang nakangiti kay Madam Katrina. Anak, masaya kami na masaya ka, sagot ni Madam Katrina habang niyayakap si Mira. Habang lumalaki, hindi maikubli ni Mira ang pagkasabik sa kambal niya. Sana kapatid, nasa mabuting kalagayan ka rin, bulong ni Mira habang nakatingin sa bituin. Hanggang sa tumuntong siya sa edad 20. Talagang masasabi mong naging spoiled brat siyang bata. Mira, kailangan mo bang bumili ng bagong kotse? Tanong ni Ginoong Sergio habang nakatingin kay Mira. Opo, Dad. Gusto ko ng bago, sagot ni Mira habang ngumiti. Isang araw, si Madam Katrina at Ginoong Sergio ay nagpa-hire ng katulong ulit. Kailangan natin ng bagong kasambahay, yung makakasundo ni Mira, sabi ni Madam Katrina habang naghahanap ng applicant. Siguraduhin nating maayos ang makukuha natin, sagot ni Ginoong Sergio. Pinili nila na isang Pinay na si Maratiana o Tanya ang makuha nilang katulong. Sa tingin ko, si Tanya ang nararapat dito, sabi ni Madam Katrina habang tinitignan si Tanya. Salamat po sa tiwala, sagot ni Tanya habang nakayuko. Nagsimula magtrabaho si Tanya. Mahigpit na pinagbabawal sa kanya ang mga bagay na ayaw ni Mira. Tanya, huwag mong gagalawin ang mga gamit ni Mira, sabi ni Madam Katrina. Opo, ma'am, sagot ni Tanya habang nakangiti. Isang araw, abala ang lahat sa pag-aasikaso ng nalalapit na birthday party ni Mira. Tanya, dalhin mo tong dress sa kwarto ni Mira, utos ni Madam Katrina. Opo, ma'am, sagot ni Tanya habang naglalakad papunta sa kwarto ni Mira. Nagkaroon ng isang trahedya nang sumabit ang dress na isusuot ni Mira. Ano ba, Tanya? Bakit nasira to? Sigaw ni Mira habang tinitignan ang punit na dress. Ah, pasensya na po, ma'am. Hindi ko po sinasadya, sabi ni Tanya habang umiiyak. Wala akong pakialam. Umalis ka na dito, sigaw ni Mira habang sinasampal si Tanya. Simula noon, pinag-initan na siya ni Mira. Tanya, linisin mo itong buong bahay at huwag mong gagalawin ang mga gamit ko, galit na utos ni Mira. Opo, ma'am, sagot ni Tanya habang nagtatrabaho. Habang abala si Tanya na nagdadala ng mga inumin sa party, nilalait siya ni Mira at mga kaibigan nito. Tignan niyo, oh, ang cheap ng suot, sabi ni Mira habang nagtatawanan ang mga kaibigan niya. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, naiintindihan ni Tanya ang kanilang sinasabi.
Hindi nila alam na nakakaintindi ako ng Ingles, bulong ni Tanya sa sarili. Isang pagkakataon, tinisod ni Mira si Tanya dahilan upang malaglag ito. "Oops! Sorry, Tanya!" sabi ni Mira habang nagtatawanan ang mga kaibigan niya. Pag-ahon ni Tanya sa tubig, lumabas ang ganda ng hubog ng katawan niya. "Wow, Tanya! Ang sexy mo pala!" sabi ng isa sa mga kaibigan ni Mira. Palihim na namangha si Mira, ngunit inirapan niya si Tanya. "Umalis ka na dito. Basang-basa ka," sabi ni Mira habang nagtatawa na sila. Buhat noon, palagi nang mainit ang ulo ni Mira kay Tanya. "Tanya! Linisin mo ito ngayon din!" sigaw ni Mira habang nagmamartsa sa loob ng bahay. "Opo, ma'am," sagot ni Tanya habang naglilinis. Lalong nagalit si Mira kay Tanya nang biglang nagdesisyon ang mga magulang niya na bigyan ng pagkakataon si Tanya na makapag-aral. "Bakit kailangan pa mag-aral si Tanya dito sa school natin?" tanong ni Mira habang nakatingin sa mga magulang niya. "Nakita namin ang potensyal ni Tanya. Magaling siya at matalino," sagot ni Madam Katrina. "Pero Mommy, ayoko siyang makita sa school," galit na sabi ni Mira. "Anak, ito ang desisyon namin. Sumunod ka na lang," sabi ni Ginoong Sergio habang hawak ang kamay ni Mira. Sa parehong school ni Mira pumapasok si Tanya. "Huwag mo akong papakialaman sa school, Tanya," galit na sabi ni Mira habang naglalakad papalayo. "Opo, ma'am," sagot ni Tanya habang nakayuko. Dahil late na sa pag-aaral si Tanya, 2 taon ang ahead ni Mira sa kanya. "Senior mo ko, Tanya. Huwag mo akong lalapitan," utos ni Mira habang naglalakad sa hallway. "Opo, ma'am," sagot ni Tanya habang nag-aaral. Isang araw, isang grupo sa paaralan na kaaway rin ni Mira ang pinag-initan siya. "Hoy, Mira! Hindi ka ba natatakot?" tanong ng isang babae habang pinapalibutan si Mira. "Bakit naman ako matatakot sa inyo?" matapang na sagot ni Mira. Ngunit laging naroon si Tanya para protektahan si Mira. "Umalis kayo! Huwag niyong pakialaman si Mira!" sigaw ni Tanya habang itinulak ang mga babae. "Bakit mo ko pinagtatanggol? Hindi kita kailangan!" galit na sabi ni Mira kay Tanya.
Gusto ko lang po kayong protektahan, ma'am, sabi ni Tanya habang umiiyak. Isang araw, binalak ng grupo na lagyan ng bato ang bolang ihahagis kay Mira para sa laro nila. Lagyan natin to ng bato. Tingnan natin kung anong mangyayari, bulong ng isang babae. Narinig yon ni Tanya. Huwag niyo siyang sasaktan! Sigaw ni Tanya habang tumatakbo papunta kay Mira. Ngunit huli na ang lahat. Tumakbo si Tanya sa direksyon ni Mira at sinalo ang bola. Tanya! Anong ginagawa mo? Tanong ni Mira habang nakatingin kay Tanya. Sinubukan ko lang kayong protektahan, sabi ni Tanya habang bumagsak sa lupa. Sa ospital, lumantad kay Mira ang buong pangalan at totoong pagkakakilanlan ni Tanya. Siya si Maratanya, ang kapatid mo, Mira, sabi ni Madam Katrina habang hawak ang kamay ni Mira. Paano nangyari ito? Tanong ni Mira habang umiiyak. Matagal na rin palang pumanaw ang ina niyo sa sakit sa puso. Hinanap ka niya hanggang sa napag-alaman niyang ibinenta ka ng tiyahin niyo, sabi ni Madam Katrina habang niyayakap si Mira. Patawad, Tanya. Hindi ko alam. Umiiyak na sabi ni Mira habang hawak ang kamay ni Tanya. Nahanap kita dahil nangako ako sa ina natin na hahanapin kita, sabi ni Tanya habang nakangiti. Patawad, kapatid. Patawarin mo ko sa lahat ng ginawa ko. Humahagulgol na sabi ni Mira. Naiintindihan kita, kapatid ko. Mahal na mahal kita, sagot ni Tanya habang niyayakap si Mira. Sa huli, nagkaayos din sina Mira at Tanya. Pinag-aral si Tanya hanggang sa makapagtapos siya. Natutunan ni Mira na ang pagmamahal sa pamilya ay higit pa sa anumang bagay. Naging mas matibay ang kanilang relasyon bilang magkapatid at natutunan nilang patawarin ang isa't isa. Ang aral ng kwentong ito ay ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa pagpapatawad, pagtanggap, at pag-aaruga sa isa't isa. At dito na nga po nagtatapos ang ating kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!